Gusto mo na din bang maiwasan yung pag-inom ng soft drinks at mga juice? At gusto mo nang magsimula uminom ng barley pero medyo nag-aalinlangan ka pa din dahil ayaw mo ng lasang mapakla at lasang mapait? Well, I got you dahil meron akong maire-recommend sa'yo na tiyak magugustuhan mo. This is Miracle Barley na talaga namang pinagkakaguluhan ng madlang person for today's video. Hindi naman po yan magkakaroon ng thousand of sales. Sa pagkakatanda ko, ang sales po ni Miracle Barley is twelve thousand and counting pa po. Ibig sabihin, napakadami po talagang tumatangkilik sa product na to. Dahil bukod sa masustansya na eh talaga namang napakasarap. Alam mo ba na si Miracle Barley is with lemon and cucumber at meron pa siyang collagen na nakakatulong makapagpa-glow at makapagpa-looking younger sa inyo, o di ba? Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit napakadaming umiinom ng Miracle Barley at isa na nga ako doon dahil merienda time na, ayan, nagtimpla ko ng aking Miracle Barley. Ayan na, baka sabihin nyo hindi yan Miracle Barley, mga ante. Meron kasi akong ginawang video, nireplyan ko yung isang madam natin na nag-comment. one hundred percent stevia pala ang ginamit dito na pangpatamis. So kung kayo ay diabetic person, pwedeng-pwede pa rin po kayo uminom nito, mga mima at mga boss. So kung naiintriga ka na din dito sa Miracle Barley natin, maglalagay ako ng link dito sa may yellow basket. I-click mo na yan bago ka pa man maubusan ng stock. Go!